Okay, ang leading nating group. Eto na, eto na. Tatawagin na natin ang pangatlong grupo mula sa mga estudyante ng Children of Mary Immaculate College. Pasok!
Wow! Oh! Ah!
Wow!
Huh! Huh! Ah!
Ay! Ay!
Galing! Up!
My name is Seiji. Ako si Kenneth! Ako nga pala si Evan Gili! One, two, three, go! S! L!
Hindi, hindi, hindi.
T!
Hindi, hindi pa siya nagpapakilala eh. Ha?
Meron pa ako po si Jack!
<laughs> Okay. Oh, buta ni pa. Okay, let's go!
One, two, three, go! S! L! T! P! S! Snappy! L! Loyal! T! Talino! P!
Palaban!
We are children of Mary Immaculate College! Putukan na!
Yan! Pwesto na, mga boys! Okay ka lang, Kenneth? Pwede naman nakatapak eh. Baka maano sila. Good luck, ha? Galing. Ano to? Ano ba? Mga ano ba kayo? Anong estudyante kayo?
Uh, ano po, uh, S L T P.
Ha?
S L T P po.
S L T P, ano? Ano yung course mo?
Um, criminology po.
Criminology. Oh, yan. Eto, kayo lahat. Ano year mo na?
Grade twelve po.
Edward. Okay, may sakit ka. <laughs> Hirap kausap dito. Ikaw, dapat sundalo. Ay, ay! Pangalan?
Seji!
Mm, ano year mo? <laughs> Ang gigigil ako sa'yo. Ano ang motto? Ano ang motto ng Seji?
Ang mahalaga, ang importante, yan sabi ng aking papa!
Ano naman natin, di ba? Okay, Jack! Pakilala ka! Oh.
Ako si Jack!
Dahan-dahan lang, ha? Jack. Hmm. Umuulan ba? Okay. Jack, ano ang motto?
Time is gold!
<laughs> Nadinig mo lang yun eh. Motto, motto!
Obey first before you complain!
Obey first before you complain. Yan ang mga sagot. Kung sakaling ikaw ay mag-graduate, ano ang paglilingkuran mo ang bayan? Ano gusto mo sa bayan?
Paglilingkuran ko ang bayang Pilipinas!
Ano? Bakit mo paglilingkuran ang bayan natin?
Dahil dito ako nanggaling, dito ako lumaki, dito rin ako mamamatay!
Mabuhay! Yan ang sinasabi ko. Good luck, Kenneth. General Kenneth. Palakpakan niyo si General Kenneth. Alam mo, lamado na kayo. Kasi yung kalaban nyo, medyo, alam nyo na ibig ko sabihin. Hindi naman sila ganun kabilis. Pero pag nab- nabilisan nyo, kayo mag-uwi ng forty thousand cash.
Wow!
Kaya pakilala natin, ito ang pangatlong grupo.
Children of Mary Immaculate College, Putukan na!
Go! Yan! Dali! Baka mabilis to mga to.
Wow!
Mabilis to. Yun. Ba, mabilis.
Wow!
Ayun ang sinasabi. Wah!
Ang taas nun ah!
<laughs> Wah!
Lumi wow!
Wah!
Lumilipad sa ere!
Wah! Mga estudyante yan eh. Oh, naku, sayang.
Oh!
Dali, bueno.
Oh! Isa pa, buwelo!
Naku po, sayang. Oy, okay.
Ay!
Go, go ka lang.
Biglang nawala!
Okay lang. Yun, isa na lang.
Oh! Isa pa!
Ah!
Oh! Ang gagaling naman ng ating mga student!
Woo! <laughs>
Kuya, ang bilis-bilis ng mga criminal student!
Oo. Ang time to beat, Christine, ay?
Ang time to beat ng C M I C ay
Hindi, ang time to beat nila. Dali, ay two minutes. Dali, wag na. Ang time to beat pa lang, hindi pa sinasabi. Ang time to beat nila ay two minutes, ten.
two minutes and ten point three seconds.
Three seconds.
That's right.
Yes.
Ngayon, ang time nyo naman, eto, ang time nyo ay...
Wow!
Thank you, thank you.
Thank you po!
Pwesto na kayo.
Ang layo ah!
Grabe, twenty-nine seconds! Tingnan natin kung kaya nilang tapatan. Ito na ang grupo ng mga taga Best Link College of the Philippines. Pasok!
Ako nga pala si R B!
Ako nga pala si Aaron!
Ako si Billy! Ako si Joshua!
Kami ang Best Link College of the Philippines!
Uno!
Ole, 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 ole! Ole, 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 ole! One, two, three! We R B R B C P! We R We R B C P!
We are strong, bold, And handsome! Putukan na!
Thank you very much. Yan ang mga grupo ng ano? Pati nga, pangalan ng ano yan? Grupo
Best Link University of the Philippines.
Na Best Link College of the Philippines.
Best Link College.
Ang time to beat nila ay?
twenty-nine point seven seconds.
Galingan nyo, mas mabilis kayo, kayo mananalo. Okay, hindi ko na kayo interviewin para mag-concentrate kayo. Alam niyo na yung gagawin nyo. Good luck sa inyo. Ito na po ang mga Best Link College of the Philippines.
Putukan na!
Nako, mabilisan yan! Dali! twenty-nine point seven seconds to ang time na dapat niyong mabit. Aba, mabilis ha.
Oh!
Oh, sayang.
Buelo, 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 buelo. Oh!
Nako, sayang!
Buelo! Oh!
Oh, sayang!
Buelo! Oh!
Patay!
Oh!
Patay!
Buelo, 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 buelo! Lip lipad ka, lipad! Boom! Wala pa rin. Kinembot. Oh! Buelo ka muna, babe. Buelo, buelo, buelo doon. Oh! Oh!
Okay, okay. Wala na rin eh. Hindi na eh. Hindi na abot. Sayang. Di bale, okay lang, okay lang. Sige na. Oo. Di bale, okay lang. Kasi talagang, di ba? Okay lang. Okay, di ba? Ha?
At least po, nag-enjoy.
Yan ang importante.
Tama.
Halika, halika, halika. Dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Yung ating mga criminology students.
Wala naman kayong talo, meron kayong ten libo eh.
Yes.
Ngayon, kung kayo ang talagang nanalo, meron kayong total of forty thousand cash. Tignan nyo ang time natin. Okay, Christine, yung grupo, yung time nila?
Ang time ninyo ay...
Oh.
one minute and two seconds.
Sorry.
Okay lang yan, meron kayong ten thousand. Ano pa hinihintay nyo? Kayo nanalo!
Woo! Halika kayo dito. Ayan na.
Congratulations sa C M I C Children of Mary Immaculate College!
Yes!
Ayan! Kayo ay mag-uwi ng forty thousand cash! Okay, wait lang. Wait lang po. Wait, lang.
Wait lang. Kalma, kalma.
Kalma, kalma, kalma. Okay, anong gusto niyong sabihin?
Maraming maraming salamat po sa bumubuo ng Wil to Win.
Shoutout po kay Sir Rex Madamba!
Okay, okay naman dyan, Christine.
Ayan, una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Kuya Willie!
Sa Ano gagawin nyo sa forty thousand?
Thank you po.
Kasi mga estudyante pa lang kayo eh.
Magpapatayo po ng bagong school! Ah!
Wow naman!
Grabe naman yun. Oh, kaya naman.